Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Alfredo M. Foronda, ang Executive Director ng Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council. Ang QCADAAC, o kung tawagin, ay Anti-Drug Abuse Advisory Council, ay nakatutok sa paglaban sa problema ng droga dito sa Quezon City. Ginagawa natin to sa pamamagitan ng education, prevention, rehabilitation at reintegration programs na layuning tulungan hindi lang ang mga biktima ng droga kundi para rin maiwasan ng mga kabataan at ng pangkalahatan. Bilang Executive Director, ang pangunahing responsibilidad ko ay pamunuan at i-oversee ang lahat ng operasyon at programa ng QCADAAC. Kasama dito ang pagbibigay ng direksyon, pangasiwa ng mga programa, pakikipag-ugnayan sa iba-ibang ahensya, pagtitiyak ng epektibong implementasyon at pakikipag-ugnayan sa publiko. Ang QCADAAC ay hindi lang isang ahensya. Ito ay isang movement para sa mga ligtas at drug-free na Quezon City. Bilang Executive Director, tungkulin kong tiyakin na may direksyon, aksyon at resulta ang ating misyon. Sama-sama tayong lumaban para sa isang drug-free na para sa ating kinabukasan. Maraming salamat po.